Paano kung ang kamatayan ay hindi ang katapusan? Paano kung ito ay isang paglalakbay, isang paglalakbay na tumatagal ng 49 na araw sa pamamagitan ng mga pangitain, ilusyon at mga Diyos ng iyong sariling isip? Ito ang kwento ng Tibetan Book of the Dead, ang sinaunang mapa ng huling landas ng kaluluwa. Ang Tibetan Book of the Dead o Bardo Thodol ay nangangahulugang paglaya sa pamamagitan ng pakikinig sa gitnang kalagayan. Hindi lamang ito isang libro. Ito ay isang gabay na binabasa ng malakas sa mga namamatay at mga patay. Ang layunin nito, upang tulungan ang kaluluwa na mag-navigate sa mahiwagang mga kaharian sa pagitan ng kamatayan at muling pagsilang, at upang mahanap ang kaliwanagan o makatakas sa siklo ng pagdurusa. Sa Tibetan Buddhism, ang sandali ng kamatayan ay nagsisimula sa bardo, isang kalagayan sa pagitan na tumatagal ng hanggang 49 na araw. Ang paglalakbay ay nahahati sa tatlong bardo: Chikhai Bardo, ang sandali ng kamatayan, Chönyid Bardo, ang karanasan ng mga pangitain, at Sidpa Bardo, ang landas patungo sa muling pagsilang. Sa unang bardo, makikita mo ang maliwanag na liwanag, purong kamalayan. Kung makikilala mo ito, agad kang magiging maliwanagan. Ngunit karamihan hindi. Sa pangalawang bardo, nagsisimula ang mga pangitain. Lumilitaw ang mga mapayapang Diyos. Pagkatapos ay ang mga mapuot. Ngunit wala sa kanila ang totoo. Ang mga ito ay mga projection ng iyong sariling isip, mga pagsubok upang palayain ang iyong sarili mula sa takot at pagkakabit. Kung magpapanik ka, kung kakapit ka, mahuhulog ka sa siklo ng muling pagsilang. Ginagabayan ng libro ang kaluluwa bawat araw. Sinasabi nito, huwag matakot. Kilalanin ang sasamitang papailang iyong sarili. Sa ikatlong bardo, makakaramdam ka ng paghila, sa galit, pagnanasa, takot. Makakakita ka ng mga sinapupunan na bumubukas. Dito nagsisimula ang muling pagsilang. Ang mundo kung saan ka ipanganganak ay nakasalalay sa iyong karma. Ngunit kung mananatili kang maingat kahit dito, maaari ka pa ring makalaya. Maari mong maabot ang nirvana, kalayaan mula sa pagdurusa, kalayaan mula sa siklo ng kamatayan at muling pagsilang. Ang Tibetan Book of the Dead ay higit pa sa isang teksto ng libing. Ito ay isang salamin na nagpapakita sa atin kung paano mabuhay sa pamamagitan ng paghahanda para sa kamatayan. Ipinapaalala nito sa atin lahat ay hindi permanente, na ang takot at ilusyon ay maaring malampasan, na ang wakas ay maaring simula pa lamang. Kaya, ano ang gagawin mo kung mayroon kang 49 na araw pagkatapos ng kamatayan? Makakahanap ka ba ng kalayaan o babalik muli? Magkomento kung ano ang pinaniniwalaan mong nangyayari pagkatapos ng kamatayan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga kwento mula sa sinaunang karunungan ng mundo.